Peace hello mga kaibigan, mga kauragon, ano? Ito po, pang-apat naming video dito sa aming content. Binanggit sa SONA ni P B B M ang five thousand five hundred na flood control, ano, na naipagawa na. Pero bakit bumabaha pa rin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, lalo sa Metro Manila? Ang pinakatanong po namin, naniniwala ka ba na nagawa na ito o hindi pa? Bro, pasok!
At sa mga sumusubaybay po sa Las Swerte T V at Rodel's T V, paki-subscribe po na po ang aming uh, channel, Papa Swerte, at don't forget to like, share, ayan po, a comment,
Comment! <laughs> Okay, diretso na po tayo sa video.
video. Hindi kaya, baka wala kang ginagawa.
Hello mga kaibigan, mga kauragon, ano?
Mga ko, makaya kami sa
Uh, kuya, mga Bicolano vlogger kami. Oh, ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ako naman po kaya si La Suerte T V.
Okay, ano pangalan ni Kuya?
Ako?
Oh.
Ronald Sarte.
Anong probinsya?
Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Kami mga Uragon. Ano sa Nueva Ecija ang Uragon? Yung magaling.
Ano yan eh, Lucas yan, di ba kaya?
Oo.
Ano?
Ito ka, hindi namin alam yan.
Ah, hindi.
Ay, wala, wala.
Tagalog kami.
Okay, okay.
Magaling.
Okay, magaling. Sa Tagalog na lang ito. Ito na yung aming pinaka-content dahil ito, request din ito eh. Kasi binanggit ito sa SONA. Ito na, binanggit sa SONA ni P B B M ang five thousand five hundred na flood control. Itong sa baha, ano? Na naipagawa na. Pero bakit bumabaha pa rin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila?
Oh.
Naniniwala ka ba na nagawa na o hindi pa?
Hindi pa.
Bakit naman?
Kasi wala pa ako nakikita eh.
<laughs> Hindi nga, sa totoo lang. Eh, bin- binangga daw ng barko eh.
Anong klaseng barko? Eh, ano, eh, napakalaking barko naman yata nung sumira na yan.
Oo. Pero sa tingin mo ba, tama ba o mali yung pagkakasabi niya? Kasi five thousand five hundred daw talaga yan na nagawa na. Pero binangga lang ng isang barko.
Siguro baka wala, wala, walang five hundred, siguro baka nasa kalahati lang, ganyan.
Oo.
Kasi kung five hundred na ganito, mahirap. Kasi napakaraming flood control na gagawin eh.
Oo, buong Pilipinas.
Maraming tatamaan.
Hindi, yung sinabi niya yung five thousand five hundred, buong Pilipinas naman yun.
Buong Pilipinas naman yun.
Oo.
Kaya buong Pilipinas, maraming flood control na gagawin.
Oo.
Pero kung isang barko lang ang babangga,
Oo.
bihira.
O, halimbawa, yung flood control lang dyan sa Marikina, isang barko lang dyan, yun lang yun. O kaya sa Manila, di ba?
Yun lang yun. Oo.
Yun lang yun, hindi buong Pilipinas.
Baka bumabangga lang, yung mga nalunod lang ng mga ano, masisira kaya.
Yung nababa pa rin talaga, di ba? Kaya,
Oo.
Pag bumaba, nalulunod yung mga barge na
ah,
Oo.
sinasakyan ng mga ano, di ba? Yun ang sumisira.
Tama ka.
ah.
Ayun. Ikaw bro, meron ka bang gustong idagdag?
Ah, anong palagay mo kaya kuya sa baha natin? May solusyon ba? Wala na. Parang wala na, di ba?
Siguro, sa palagay ko, wala, walang silang magagawa sa ba.
Diba? Oo.
Kasi tumataas ang ang basura natin, wala tayo
Basura.
Barbarado.
sa Ang tao wala sa disiplina eh.
Ah, tama ka.
Ay, oo.
Tapon ng tapon dito, tapon doon.
Oo.
Kaya, tama ka dyan.
Tama, tama ka dyan.
Nagbabara sa drainage natin.
Oo. So, ang-
Kung may disiplina tayo, baka sakali na mawala ang baha.
So, wala na, wala na po, wala na talaga solusyon, ano?
oo.
Ang solusyon dyan, nasa gobyerno, nasa mga nanunungkulan.
Oo.
Tao, mga tao.
Didisiplinahin ang sambayanan.
Didisiplinahin ng tao. Oo, ganun lang yan.
Oo.
Ayaw ng tao magpadisiplina eh. Pero ni Marcos, ganda disiplina nun eh.
Oo, walang disiplina ang tao.
Oo.
Ayaw nila eh.
Kaya bro, tam, bilib ako dun sa kantang itapon, tapon, tapon mo, basura mo, itapon mo, di ba? Sa tama. O bro, okay, meron ka bang gustong i-shout out?
Oo, tama lang yun. Wala na.
Wala na. Okay bro, papayagan ka namin hawakan yan.
<laughs> Bakit?
Hawakan mo, guhitan, gu,
Hindi ako wanted eh.
Guhitan mo lang.
guguhitan mo.
Ha?
Hindi, guhitan mo lang yung naniniwala.
Guguhitan mo doon sa hindi ka naniniwala.
Ano nagawa na?
O, ayun o, na nagawa na.
Ay, dito ako.
Hindi nga pa naniniwala. Yan, yan, yan.
Hindi pa ako naniniwala.
O, yan. Hindi, guhit lang pababa, one. One, pag ganun.
Ay.
Yan, kaya, yan, yan.
Ang lakihan mo naman, kuya. <laughs> Yun, okay.
Okay na yan.
Okay, thank you, thank you.
Akala ko.
Piglar si ate, mga kauragon.
Eto mga kaibigan, mga kauragon, ano? Ate, anong simbahan nito? Espiritu Santo, ano?
Pero sa ato,
Yes po, yes po.
Oh, dito sa Tayuman, ano?
mga rito.
Meron kami isang ate dito na marangal na naghahanap buhay, nagtitinda ng sampagita, di ba ate?
Opo, yes po.
Okay, ate, mawalang galang na sa iyo. Ako si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's T V.
Ito naman po sa kanan, si Laswerte T V.
Anong pangalan ni ate?
Sige po. Ana po.
Matagal na po kayo nagtitinda ng sampagita dito.
Yes po, opo. Mga ano na po, twenty years na, ten years old pa lang ako, nagtitinda na ako dito.
Diyan mo na napaaral ang iyong mga anak.
Yes po.
Okay, ate.
Yes po, isa lang po anak ko.
Punta na tayo sa aming content. Ito kasi ay nagtrending nung SONA ni P B B M, ano?
Hindi ko po napanood yun eh.
Binanggit sa SONA ni P B B M na mayroon five thousand five hundred na flood control na naipagawa na. Pero bakit bumabaha pa rin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila? Naniniwala ka ba na nagawa na o hindi pa?
Hindi ko po masabi kasi wala po akong idea eh. Basta ang alam ko po nung nagbaha nung July, ano ba ang petsa yun? Ang tubig po sa amin, taga Santa Mesa ako.
Oh, July twenty-two yon, yung Carina.
Opo, ano, lagpas tao po.
Oh, lagpas tao.
Eh, opo.
Buti nakalangoy ka.
<laughs> Hindi naman po.
<laughs> Oo.
Nung po, umakyat po kami sa second floor, nung maaga-aga pa lang po yung tubig hanggang hita pa lang.
Oo.
Nung gumagabi na, halos tumataas na.
Oo.
Ang bilis po ng tumataas.
Ay, di nabasa lahat ng gamit nyo.
Hindi naman po, yung mga iba kong kasama, basa kasi ako yung konti lang na yung gamit ko, inakyat ko doon sa second floor.
Oo. Kasi pag baha po, kalaban mo dyan, alipo nga, ano. Bro, baka meron kang gustong idagdag.
Opo.
Ano palagay mo tayo yung, ano, bakit nagbabaha pa na marami lang
<laughs> Ayun po, kaya po nagbabaha kasi maraming mga basurang nakatambak, eh,
walang disiplina?
Ayun.
wala yung, yung mga ibang tao, walang disiplina, tapon dito, tapon doon, kalat
Oo.
Ayun.
dito, kalat doon.
Dapat itapon sa tamang basurahan.
Opo, sa basurahan, opo.
Oo.
Eh, yung iba pong tao walang disiplina eh.
Wala talaga kasi ayaw ng mga tao ng
Oo.
Opo.
disiplinahin sila.
So,
Kaya po,
Makukulit.
oh, okay ate. Uh, pangalawang tanong. Ay ate, uulitin namin ang tanong. Naniniwala, naniniwala ka ba o hindi ka naniniwala na naipagawa ng flood control?
hindi ko po masabi kasi wala po ako idea eh. Ganun nga po.
Oo.
Ayun, pagka po,
So, ibig sabihin, nasasabi mo lang na bumababa dahil sa walang kadisiplina ang mga tao.
Basura.
So, ibig sabihin, dito sa dalawa, wala ka mapipili.
opo, yung mga dami pong basura.
Ikaw ay undecided.
Opo, kasi hindi ko nga pa pa na mapatunayan, eh, na nagawa na.
Okay, ate. Okay, ate. So ilalagay ka namin dito sa gitna. Ikaw ay undecided, ano? Ito.
Wala wala pa po akong nakikita, eh.
Undecided. One. Okay, ate. Meron ka bang gustong i-shout out?
Shout out po para saan po, sa mga sa saan po sa mga kamag-anak?
Shoutout ka sa inyo. Batiin mo.
Kamag-anak mo sa probinsya nyo.
Ay, dito lang po ako sa Maynila. Shout out po sa mga kamag-anak ko, sana po maging maging mabait sila.
Saan? Nasaan ba sila?
Ay, dito lang po sa ano, diyan lang po sila sa Abad Santos nakatira, magsipag sila.
Pero na, pa, pag napanood itong video, hindi ka makikilala kasi naka-face mask ka.
<laughs> Ayoko ayoko rin po makakilala yung mga kamag-anak ko baka sabihin
Pakita mo. Ayaw mo.
Ano ba ang
Okay, ate.
<laughs> okey na po yung naka-face mask po.
pangalan niyo nga po? Sino? Ang pangalan niyo?
Ano po, Ana
Okay.
Ah, Ate Ana.
Musni.
Ate Ana, ha?
Ayan, si Ate Ana nagsasalita.
Opo.
Shout out sa lahat ng mga kamag-anak niya.
Ayan.
Opo.
Oo, pasensya na daw po kayo dahil hindi niyo siya makikilala.
<laughs>
Ah, Ate Ana, salamat po ha.
<laughs> Ate, joke lang ate. Thank you.
Oo, sige po.
Ginagawa.
Hello mga kaibigan, mga viewers, mga ka-Uragon.
Ito ba mga kaswerte? Ang Kauragon, dito.
Uh, mga kuya, kami po ay mga Bicolano vloggers.
May mga mga kababayan dito.
Ah, bigla na rin ako.
Oh, Bicolano ka rin. Saan ka sa Bicol, Noy?
Ano, ah, Albay.
Albay, Cam Norte, Cam Sur.
Ay, dito ko mga kababayan.
Kababayan, okay.
Saan niyo magkatarmingon?
Ako si Kuya Rodel.
Kababayan.
Konti lang, konti lang.
Konti lang pala, no?
Uh, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ito na si Laswerte T V.
Okay, ano pangalan ni Kuyang una?
Rene Fabricante.
Ano po?
Rene Fabricante.
Rene Pabricante ka, Kuya.
Joey Perez.
Ah, si Joey.
Okay.
Kuya Joey, good afternoon sa inyo dalawa, no?
Uh, mga kuya, ito kasi yung napili naming content dahil din sa request oh. ng aming mga viewers. Ano? Medyo mahaba yung tanong pero pipilitin namin itanong.
Okay.
Oh. Binanggit sa SONA ni P B B M ang five thousand five hundred na flood control.
Okay.
Pag may baha, ito yung kumokontrol na
Oh.
Ah.
naipagawa na. Pero bakit bumabaha pa rin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila? Naniniwala ka ba na nagawa na o hindi pa? Ikaw, kuya, muna.
Hindi pa.
Bakit naman?
Hindi pa.
Eh, baha pa rin lagi. Konting ulan lang, baha na kami rito eh.
<laughs>
Eh, pasok mga bahay namin eh.
Oh, hanggang saan yan? Sige nga.
Hanggang bewang ko nung umulan na, nakaraan.
Yung, yung Carina?
Oh, Carina, hanggang bewang.
Hanggang bewang yan.
Hanggang bewang.
Oo.
Kaya magkapit bahay lang kami.
Oh, ikaw naman, kuya. Ano sa tingin mo?
Ganun yung opinion ko ron. Ganun din ang opinion ko na hindi pa nagagawa.
Hindi pa nagagawa. Pero bakit binanggit sa SONA na nagawa na?
Ay, malay natin. Ano sabi?
Oo.
Baka sabi lang nila yun, pero walang nagawa.
Baka sa... Wala, wala pa talaga.
Ba?
O ngayon bro, baka may dagdag ka na ano?
Ano sa palagay niyo kaya ako yung baha? Bakit kaya nagbabaha pa kahit marami na nagawa na flood control?
Flood control.
Eh, paano hindi naman nila nililinis yung mga lyrics eh.
Ah, okay.
Binubuksan lang nila, hindi naman nila natanggal lahat ng basura.
Ay, ganun.
At saka yung mga nagtatapon daw, sabi ng iba na interview namin eh.
Oo.
Nagkatapon yung mga tao eh kasi,
Buksan lang, konting ano-ano lang, yung matagal.
Ah, baka ganun lang. Baka ganun lang ang nasa report.
Oo.
oh, ganun lang.
Na,
Oo.
Bubuksan lang yung mga kanal, tapos,
So, so ibig sabihin, hindi nililinis ng maayos?
hindi.
oh, hindi.
Ah, oo.
Nakikita namin eh.
Picture, picture lang, picture, picture.
Picture-picture lang.
Oh.
Ay, mga tao rin kasi nagpapa, ano lang eh, nagtatapon daw, sabi.
Oo. Eh, ano ano yan, yung mga nag-auto ng basura. Iniiwan nga nila ibang basura pag <laughs>
Okay, ganito. Halimbawa, kung nanonood si P B B M, ano yung gusto niyo sabihin? Dahil talagang bumabaha naman eh.
Ah, sana po
Ah, yan, yan, di ba?
Para,
ano, ayusin nila yung Trabaho nila, hindi yung pakitang tao lang.
<laughs> Ikaw naman, kuya.
O kaya, meron din.
Oo, oh, meron din.
Oo.
Mga ano.
Sa flood control.
Uh, oo.
Okay.
Ayusin din.
Meron ka bang gustong idagdag, kuya? Para talagang ano,
Okay na.
Na.
Okay na, okay na.
okay na yon. Okay. Eto, papayagan namin kayong uh, guhitan yan.
Guhitan.
Ano, bibigyan namin kayo ng pentel pen. Base sa nakikita nyo dyan, guhitan nyo na hindi kayo naniniwala.
Ayan na bro.
Okay, ikaw naman, kuya.
Ayan na.
Ayan, three zero.
Kami ko tayo, shout out kuya, shout out nyo na.
Shout out, kuya, shout out.
Shoutout nga pala sa asawa ko kay Berlin Maso, Laing I S L Justin Perez, mga kamag-anak ko sa Payatas, hey, Quezon City.
Oh, <laughs> ikaw, kuya, shout out.
Ayan, kaya po.
Ay. Mga kumunta yung mga ano ko dyan sa Buhi.
Okay.
Mga kamag mga kamag-anak ko sa Buhi.
Al Boy.
Okay, Albay?
Boy Albay. Ay, ano, Naga?
Aba, aba,
Naga.
Oh, Naga.
Mga pabrikante dyan.
aba, may ano ka pala?
Pero daw ka magtarang Bicol, Manoy.
Ah, hindi. Hindi
Ah, ay,
Ah, hindi.
ako ano.
ah.
Oo.
Sigaron lang yung mga
Pero nandun ang mga kamag-anak mo.
Sige kuya, salamat po kuya ha.
Okay, okay. Kuya, thank you ha, thank you. Kuya, thank you.
Kaya, habang wala pa ginagawa, wala pang
Peace, hello mga kaibigan, mga kauragon, ano sir, mga Bicolano vlogger kami, ano.
Aragon. Uh, hindi kami rin para pero.
Oh, Cam Norte, Cam Sur. Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
Ito lang kuya, sila Sir T V kuya. Good afternoon po.
Ano pangalan ni Kuya?
Christopher.
Matagal na po kayo dito sa Tayuman?
Ay, Sir Christopher.
Okay. Ito kasi yung napili namin content, ano, depende din sa request ng aming mga viewers, ano. Binanggit sa SONA ni P B B M ang five thousand five hundred na flood control na naipagawa na daw. Pero bakit bumabaha pa rin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila? Naniniwala ka ba na nagawa na ito? Hindi pa.
Paggawa naman na, kaya lang ang problema lang talaga nasa tao.
Oo.
Kasi walang disiplina.
Bakit naman, sir? Ang tao, mga tao.
Ay, nagbabaha.
Oo, kaya nagbaba.
Kaya nagbaba.
Kagaya ng ano, bigay ka nga, sir, ng example.
Ah, kahit ako bigay sa hindi naman ako perfecto. Aminado rin naman ako kahit wala rin akong disiplina.
Oo.
Ayun ang problema natin mga
Oo.
Tapon ng tapon.
Pinoy. Tapon dito, tapon dyan.
Oo. So yung yung cost ba ng pagbahang yan talagang sa basura sa tingin mo lang?
Kaya hindi sa tao, hindi sa basura, nasa tao.
Oo. So, okay sir.
Yun ang ano na sa tao.
So hindi ka naniniwala. Okay na napagawa na.
Hindi, na, napagawa na yan.
Ngayon, oo.
Lahat, napagawa na. Kasi kahit anong gawin ng gobyerno, kung talagang ang tao walang disiplina, wala ring mangyayari.
Wala rin mangyayari.
Oo. Pero dito, pero sir, dito sa tanong namin, naniniwala ka ba na napagawa na o hindi pa?
Pagawa na lang, straight talk. Pagawa na.
Napagawa na. Okay. So naniniwala ka?
Ay, wala ko na pagawa naman.
Okay, sir. Meron ka bang halimbawa, nanonood ngayon si P B B M, nasabi mo na walang disiplina yung ating mga kababayan, ano? Ano yung gusto mong idagdag?
Yun. Walang disiplina.
Oo.
Sana matuto na tayo.
Ayun. Okay, sir.
Kasi pag di tayo natuto, lahat ng kalamidad na dadating sa atin,
Oh, ito na yung mga tao. Wala rin mangyayari.
Tayo rin maapektuhan.
tayo rin mahirapan.
Tama pa.
Oo. Okay, sir. Hawakan niyo po ito. Tapos, bibigyan ka namin ng pentel pen, ano guhitan mo, naniniwala ka na napagawa na yan.
Gawa na.
Wala lang disiplina yung mga tao dito, sir.
Ayan.
Okay.
Thank you po. Baka may gusto ko shoutout, sir.
Shout out, sir, doon sa mga kababayan mo.
Ah, dito lang ako sa Manila.
Okay. Thank you, sir, ha.
Sige pa, appreciate po. Kuya, kung wala pang uh, pero.
Oh, peace, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, kuya.
Ayo kuya.
Nandito ngayon sa Tayuman ng Bicolano Vloggers.
Ito, mga uragon kami kuya.
Mga uragon. Kuya, ako si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's T V.
Ito na po kuya, sila Swerte T V.
Ano pangalan ni Kuya?
Anto- Antonio Moscoso po, Ilocano.
Matagal na kayo dito, nagpapasada ng tricycle?
Hindi, matagal na po ako, kaya Ilocano naman po ako.
Ma Ilocano ka, okay, kababayan mo si P B B M. Ano? Ngayon, ito po yung napili naming content. Ito ay base rin sa request ng aming mga viewers. Ano? Ito ay may connection doon sa kanyang SONA, sa kanyang binanggit. Okay, ito ba yung pinakatanong? Binanggit sa SONA ni P B B M ang five thousand five hundred na flood control. Pag may baha po, ito yung sinasabi, five thousand five hundred.
five thousand five hundred lang.
Yun ang binanggit lang niya. Pero marami pang ongoing
Sa kabuuan na, sa kabuuan Pilipinas yun, oh.
Mga po, Pilipinas
sa kabuuan ng Pilipinas. Oh.
Maliit yun.
Pero ang sinabi niya, meron pa yan mga ongoing.
five hundred, five thousand five hundred.
Ngayon, oh, five thousand five hundred. Ngayon, naipagawa na. Pero bakit bumabaha pa rin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila? Naniniwala ka ba na naipagawa na ito o hindi pa?
Parang di pa.
Bakit naman?
Eh, laging bumaba eh. Yun lang eh. Simple, simple sagot lang yun ka.
<laughs> Simpleng sagot lang.
Oo, laging bumaba eh.
Oo. Ngayon, may dagdag na uh, katanungan ito sila Swerte T V.
Ah, palagay mo sir, bakit kaya nagbabaha pa ang mga iba't ibang panig sa atin sa
Ano po?
Lugar, lalo natin sa Metro Manila.
Pilipinas? Ah, sa Pilipinas, Metro Manila pala.
Oo.
Uh, para sa akin kasi itong kalsada rito, tinaas na nila pero bumaba pa rin.
Oo. Nung bang bagyong Carina, hanggang saan dito ng baha?
Ay, tumaas po.
Hanggang saan?
Dito, medyo bumaba hanggang doon. Hanggang, hanggang, ay, hindi naman po.
Hanggang bewang o dibdib?
Hanggang sa, sa Abad Santos.
Tuhod, tuhod.
Hanggang ba, Abad Santos, hanggang Bewang.
Ah, hanggang tuhod raw,
Ay,
No?
sabi ni sir kuya.
talaga? Oh, so, meron ka po bang gustong iparating sa ating gobyerno? Nasabi nila na gawa na pero bumabaha pa rin. Sige, kuya.
Tama kuya.
Ano ba yung dapat iparating? Hindi, magdagdag po sila ng taong talagang dapat gagawa ng mabuti. Yung ano.
Oo.
Dapat mag-hire tayo sa Japan,
Oo.
Oo.
magaling gumawa yun eh.
Kasi yung mga taong siguro nautusan, kulang sa ano eh.
Ang ang sabi ng iba kuya, sa mga nanunungkulan na sa D P W H, yun pa rin daw, kailangan palitan daw lahat yan para magawa talaga eh.
Experience.
Oo, dapat, dapat naman. Iba, maglagay sila ng taong marunong mag-control ng ano.
Sa report-report daw, mga pasta-pasta lang daw eh.
Kung walang mangyari pagka puro ganun. Oo.
<laughs> Okay, kuya, meron ka bang gustong didagdag? Okay na yung sinabi mo.
Wala na po, sir. Okay na po.
Okay. Kuya, hawakan mo to. Bibigyan ka namin ng pentel pen. Guhitan mo yung ano ha, yung hindi ka naniniwala na naipagawa na dito.
Baka magalit ate ko nito.
Oo.
<laughs> Ito.
Ay, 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 dyan, dyan, dyan.
Anong gagawin ko? Wait lang.
Oh, guhit lang, guhit lang.
Ito, one.
Yan, one, oh, apat na. Kuya, shout out mo na yung mga kababayan mo dyan kung saan lugar. Oo.
Shoutout na lang po sa mga tiga Canada sa Kasaway.
Ayan.
Okay.
Mga kamag-anak ko ron.
Kuya, thank you.
Sige po.
Appreciate ko kuya, ha? Thank you po.
Peace hello mga kaibigan, mga kauragon, ano, gusto ko lang pong i-picture dito sa Tayuman, ano, na ito po yung sitwasyon dito pagka ganitong oras, ha, dito sa aming pang-apat na video. So naglalabasan po pala dito yung mga street food, ayan po siya. So ang dami pong kumakain, then ito yung pinaka main road. Ayan po siya. Ikutin ko lang po yung camera, ano. Ayan po.
Okay po. O, peace hello mga kaibigan, mga kauragon, ano, kuya, mawalang galang na po, ano, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Mga kauragon, narito kami sa Montero. Ito na po kuya sa La Suerte T V, kuya. Sa kanan, kaliwa.
Anong pangalan ni Kuya?
Griego Balde.
Okay, Kuya. Matagal ka na rin po dito sa Tayuman? Nagpapasada?
Tagal na po.
Ano pong probinsya?
Hmm, Pangasinan.
Okay, shout out sa lahat ng mga taga-Pangasinan.
Ah, shoutout po sa taga-Pangasinan.
Okay, ito yung kasi Kuya, yung napili naming content, ano. Ito ay may connection dun sa SONA ni P B B M, ano, yung kanyang pantatlong SONA. Binanggit sa SONA ni P B B M ang five thousand five hundred na flood control. Okay? Na naipagawa na. Pero bakit bumabaha pa rin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, lalong-lalo na sa Metro Manila? Pinakatanong, naniniwala ka ba na nagawa na ito o hindi pa?
Hindi pa.
Bakit naman?
Dahil siguro sa kulang sa mga manggagawa at saka yung gagamitan, saka yung mga ibang mga pondo.
Ah, mga kagabitan. Oo. Pe,
Siguro baka hindi nila naibigay lahat.
oo.
Kaya yun.
Ano pa po ba yung ibang dahilan kung hindi naibigay lahat? Saan kaya napunta?
Eh, hindi, eh naman hindi, hindi namin alam.
Wala ta-, uh, mahirap magsalita.
Siguro na, oo.
Oo. Pero sa tingin mo, ano ba yung dapat na gawin pagka ganyan uh, sa mga tao? Dahil uh, laging bumabaha. Ano yung opinion mo?
Eh, kailangan yung mga tao, ang, humingi sila ulit ng ak- aksyon sa mga gobyerno, gano'n.
Oo.
Para matuloy magawa ulit ang kinukulang na mga
Tingin mo kuya, may solusyon pa yung baha na yan?
oo, mas meron pa ako talagang
May solusyon pa kaya yan? Oo.
Gagawin.
gagawin pa.
Oo. Eh ngayon, bro, ano yung kalagdagan mo?
Eh, ang sabi po ng iba, kailangan na palitan yung mga nanunungkulan sa D P W H. Kasi yun daw, mga patsi-patsi lang daw ginagawa. Ano masasabi mo naman doon?
Tama yun. Kasi, eh,
<laughs>
Report daw kay P B B M, eh, nagawa, pero patsi-patsi lang naman daw ginagawa.
Oo.
oo.
Napasubo tuloy yung presidente.
Napasubo.
Kasi in-announce niya na five thousand five hundred yung pala, nabangga lang daw ng isang barko.
Nadali na.
Nadali na, kaya wala.
Nadali na. Oo. Ayun.
Kulang.
<laughs> Kuya, meron ka ba bang gustong idagdag o wala na? Ano yung gusto mo iparating?
Eh, gusto ko sabihin na sana ang mga
Salita ka na.
Nanunungkulan.
nanunungkulan ay kapag humiling ang mga isang sa mga ating mamamayan, dapat intindihin din nila mga
Pwede bang sabihin natin na ano? Ayusin nyo naman.
ayusin naman nila ang mga dapat gawin, gano'n.
<laughs> Ayun. Ayun, okay kuya. Hawakan nyo to, papayagan ka namin guhitan ano, na hindi ka naniniwala, bibigyan ka namin ng pentel pen. Pero ipapakita natin sa ating mga viewers ano, para walang masabi. Ayan po.
Guguhit dito sa...
Oh, guhit lang, isa lang.
Welcome, kuya. Ayan na bro.
Ayan, kuya. Shout out mo na yung gusto mong i-shout out. Kumustahin yung mga kamag-anak.
Shoutout ka kuya. Mga kamag-anak mo.
Ah, kamusta kayo dyan?
Saan yan? Saan lugar, kuya?
Ah, Laguna at saka Pangasinan.
Pangasinan.
Ah, ayan po.
Ayan po, mga kaibigan. Ano, shout out po sa inyo.
Salamat kuya. Sa mga taga-Pangasinan, Laguna, shoutout po sa inyo. Galing kay kuya.
Okay. Thank you, thank you, kuya. Eto, hello mga kaibigan, mga kauragon, ano kuya?
Mga kauragon, nakahilig kami sa ating Kristiyano.
Mawalang galang na sa'yo, no? Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ito na po si Las Swerte T V kuya. Good afternoon po sa inyo.
Ano pangalan ni Kuya?
Ako nga pala si Don Don Manyaol.
Matagal na dito sa Tayuman?
Yes, mga twenty years na na nagta-tricycle.
twenty years? Okay, kuya. Okay. Ito kasi yung napili naming content, ano? Base ito sa, may connection ito sa SONA ni P B B M noong last July
Okay.
Two.
twenty-two.
Ito ba?
Okay.
Oo, oh, tama to. Ito ba?
Ito po yung pinakatanong, ano? Ito yung pinakasenaryo. Binanggit sa SONA ni P B B M ang five thousand five hundred na flood control na naipagawa na raw. Pero bakit bumabaha pa rin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, lalong-lalo na sa Metro Manila? Pinakatanong, naniniwala ka ba na nagawa na ito o hindi pa?
Para sa akin, nagawa naman na nila yan. Kaso hindi pa fully,
Okay.
Gawa.
Parnis.
ano nila, fully work nila na nagawa nila.
Oo.
Pero para sa akin kasi kaya naman sumosobra yung pagbaha natin sa sobrang dami na rin ng ulan. Tsaka sa pag, ano ng mga, tawag dito, mga dam, sinasabay-sabay ang pag tapon.
Oo. Pero yun daw, ano, isang sanhi ng pagbaha ay galing talaga daw sa basura. Bukod pa doon sa pag-release ng mga dam.
Pwedeng mangyari, sir. Pwede, dahil sa mga tao na pabaya sa kalikasan, walang disiplina, ganyan.
Yung walang disiplina ba yan?
Kaya siguro.
Ah, so ang tanong ko sa iyo, ang pinakatanong kasi dito, naniniwala ka na na ipagawa na yan?
Para sa akin, naniwala ako na nagawa na ng kalahati yan.
Ah, kahit hindi buo.
Hindi pa buo.
Oh, ano naman yung yung sinasabi na na bangga daw ng barko, yung isang pad, uh, flood control kaya bumaha?
Kaya bumaha.
Ay, mga isda yun sa China.
Oo.
Hindi ako naniniwala ron, sir.
<laughs> Hindi ka naniniwala doon. Okay.
Kaya dapat sa mga ahensya ng gobyerno natin, ayusin lang nila ng maganda.
Oo.
Dapat bantayan.
Ano naman kuya, masasabi mo rin sa sinasabi na ang report kasi kay P B B M, nagawa na, pero ang sabi naman ng mga nabalita natin sa mga media na patsi-patsi lang daw ang report.
Hmm, para sa akin, binulsa na iba dyan eh. Kaya ganyan.
Malamang ano? Ta- ano bro, ano?
Naibulsa na nila yan.
Oo.
Kaya, siyempre, kanya-kanya ng mga tago.
Dapat na palitan sir yung mga nanunungkulan doon sa ano, D P W H.
Oo, palitan na dapat yan.
Kasi yun,
Oo.
Baguhin na.
alam daw nila ang kalakaran doon eh.
Dapat ilagay ilagay nararapat na dapat para, kasi kawawa ang mahihirap eh.
Okay. Yun talaga may malasakit, ano bro?
Hmm.
Okay. Ito, pinakalas na question. Kung uh, halimbawa nanonood si P B B M, ano, tapos ano yung gusto mo iparating sa kanya, lalong-lalo na doon sa mga tauhan na nagsasabi sa kanyang ito, ito na natin na ipagawa, pero hindi pa naman pala.
Para sa akin, President Bongbong Marcos, sana pakiayos mo yung mga dapat na nanung maupo dyan na tag dito.
Ano ba 'to?
Palitan.
Palitan mo na dahil puro palpak yung mga trabaho nila, eh.
Palpa yung report.
Oo, puro ano lang sila, eh, pangako lang, pangako na matapos na pero hindi pa pala.
Okay. Oo. Oo.
Pachi-pachi.
Kasi ano, pa, pa, para sa amin naman ano, kasi sa isang project, pag di ba pag nagbigay diyan ng pondo, kompleto yan eh.
Kumpleto sir, totoo.
Oo, kompleto yan. Hindi pwede hindi kompleto yan eh. Kaya nga sinabing project yan eh. Ngayon, inaano yan, inuutay-utay lang nila. Di ba? Para tumagal. Tapos sa report, uh, fully furnished, oh, kumbaga sa ano, buo, pero hindi naman.
Oo. Fully furnished na nila. Hindi naman, totoo yun.
Okay, bro. Ah, uh, meron ka bang gustong idagdag o okay na yung mga sinabi mo?
Okey na yun sir.
Okay. Papayagan ka namin hawakan to, ano?
Oo.
Tapos, guhitan mo, bibigyan ka namin ng pentel pen dito sa naniniwala ka. Kaya lang, hindi pa kompleto.
Ayan, ito, kabila bro.
Oo. Dito, bro. Naniniwala ka naman eh.
Ayan na bro.
Oo.
Sabi mo eh. Okay, bro. Shout out mo na yung gusto mo i-shout out.
Baka may gusto shoutout, sir.
Ah, shoutout ako sa mga taga Nueva Ecija lalo na sa mama ng asawa ko at anak ko nasa Santa Barbara, Gianesha P. Manyaul. I love you nak.
Okay.
Ayan.
Shout out po sa lahat ng mga taga Nueva
Sia.
Siya.
Ecija.
Ano nga po kuya?
Thank you.
Para kay, galing kay Kuya?
Dondon Manyaul.
Kuya Don Don.
Don Don, Kuya Don Don. Okay. Thank you very much, sir.
Uh, available pa siya.
Okay, mga kaibigan, mga kauragon, ano, bro.
Mga kauragon.
Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
Ito na po si La Suerte T V, sir.
Okay. Ano pangalan ni Kuya?
Oding Perez T V po.
Oh.
Arlene Perez T V.
So, vlogger ka rin?
Oh, vlogger po.
Oh, pero interviewin ka muna namin bago mo kami interviewin, ha?
Suporta natin yung mga vlogger.
Sige po. <laughs>
<laughs> Okay, ito kasi napili namin content dahil trending ito sa ngayon, ano?
Apo.
Very controversial ito. Binanggit sa SONA ni P B B M ang five thousand five hundred na flood control na naipagawa na.
Apo.
Pero bakit bumabaha pa rin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila? Naniniwala ka ba na nagawa na o hindi pa?
Ah, ang iba siguro nagawa na, ang iba hindi pa. Hindi pa lahat ng ano siguro na nagawa na. Hindi pa yung buong kabuuan ba nga nagawa na.
Oo.
Pero parang padandahan pa siguro.
Oo.
Kasi mahirap naman pagbibigla eh na ano, kaya oo,
Baka dumugo.
Oo.
papadandahan pa siguro 'yan kasi
Oo. Hindi, ito para para sa akin lang ano, si ano may idea din yan si La Suerte T V ano. Dapat kasi nung binanggit yon, meron pong ongoing. Merong mga kasalukuyan na ginagawang five thousand five hundred kasi ang binanggit doon na, nagawa na.
oo, parang ganon. Oo.
So para sa iyo, hindi pa lahat nagagawa.
Hindi pa lahat nagagawa kasi
Uh,
Okay, bro, baka meron ka pahabol na tanong.
anong palagay mo kaya sa ba, may solusyon pa kaya yan o wala na?
sa palagay ko parang meron naman siguro pero hindi pa natin alam.
Panahon pa ni ano yan eh, ni Aguinaldo, talagang itong Metro Manila, ba talaga to eh.
<laughs> Oh, binabaha talaga eh, ano?
Oo.
Walang solusyon siguro to.
Oh. <laughs>
Hindi pa natin alam kung pag matupad yan lahat, saka natin malaman.
Oh.
Oo.
Ayun, pag naranasan na.
Oo.
Oh, okay, meron ka bang gustong uh, iparating kay uh, P B B M sa ating gobyerno ngayon?
Oo.
Dito lang, pag-usapan lang natin itong baha lang, wag, wala nang ibang pag-uusapan. Tungkol dito sa baha lang.
Ah, dito sa baha, eh, Yung kanal eh okay naman. Yung <laughs> kalalabasan lang yung ano hindi okay.
Oh, wala.
Ah, okay.
Yung kanal eh dito pa lang ah, lampas daw eh. Eh yung kalabasan lang sa tubig.
Okay. Okay, brother, huling, ito yung palagay ko huling tanong bro, ano? Dito ba noong Carina, binaha dito, hindi?
Ah, binaha hanggang hanggang kita.
Hanggang saan?
Nakita.
Hanggang hita.
Oo.
Okay. So, yan, ibig sabihin, lampas dyan tubig sa mga ano yan, mga ayan.
Opo. At buong palengke po ah, pinasok na ng tubig.
Talagang matindi si Carina, talagang quality ng...
Ah, talagang matindi pala si Carina. Okay.
Oo, matindi talaga
Sige.
Bumalik ako rin dito, tingnan kung ang tibay mo.
yun.
Oo. Sige bro, baka meron kang gustong shout out.
Shout out. Shout out ka.
Shout out mo na. Kumustahin mo na yung mga kaibigan natin dyan kung saan man lugar.
Yung mga ano mo, sa T V mo.
Kababayan mo. Sige, sige, sige brother.
Shout out sa t ano mo.
Shout out mo na.
Shout out sa ano ah, O- O F W Samaritan, ah, lalo kay ano ah, kay Kananay Vlog, shout out sa iyo at saka sa G C ko diyan, shout out sa inyo. Ah, ako si Oding Perez T V. Salamat po.
Okay, thank you sir ha.
<laughs> Sige po.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, yung aming uh, pang-apat na content ano, dito sa aming tally board. Binanggit sa SONA ni P B B M ang five thousand five hundred flood control na naipagawa na. Pero bakit bumabaha pa rin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, lalo sa Metro Manila? Naniniwala ka ba na nagawa na o hindi pa? Ang naniniwala ay dalawa. Hindi ako naniniwala. Nakakuha ng lima. Okay po. At ang decided ay isa. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung lahat ng aming in-interview dito sa aming pang-apat na content, ano. And uh, ayan po, napapansin nyo sa aming likuran, ano, inabot po kami dito ng gabi ni La Suerte T V. Ako naman po si Rodel's T V, ano.
Correct bro.
And uh, dito po pala, ganitong oras, ano, it's already six forty-five in the evening. Naglalabasan po yung ating mga street food. Bro, sabihin mo na gusto mo sabihin.
Ah, kaya po nga talagang inabot na po kami dito ng uh, gabi ni Rodel's T V. Pero hindi po kami nagpatinag. Talagang tinuloy po namin ang mga <laughs> culture namin pangapat na video.
<laughs>
At ito po, napakarami po nagtitinda rito sa oras na ito.
Content, oh.
At appreciated po sa mga uh, sumusubaybay sa aming YouTube channel. Don't forget to like, share.
Oh. Okay bro, pangalawa, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel, uh, Rodel's T V and La Suerte Chan T V.
At
And God bless po and salamat po.
appreciate po.